Alright, so sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano mo malalaman uh, kung bulik yung nabili mong similya ng alimango. Isa kasi yan sa nagiging problema ng ibang uh, mamimili or ibang uh, namamalaisdaan. Kasi may mga times na hindi maiwasan makatagpo ka ng hindi maayos na supplier, no? So, to tell you, the only time na ma-identify natin kung bulik yung nabili nating alimango is kung bibili tayo ng medyo malalaki ng similya. Pag nasa langaw-langaw pa rin kasi yung sukat ng similya, madalas hindi mo pa masasabi kung bulik talaga siya or hindi. So, wala kang choice <laughs> kundi magdepende na lang sa supplier mo kung bulik nga ba yung binibenta talaga nila or whatever, no? So, pero pag ganito na kalaki yung binili mong alimango, binili mong similya ng alimango, mabilis mo siyang ma-identify kung bulik nga ba siya or hindi, no? So, halimbawa, yung isang to, I can tell na bulik talaga siya. The reason why, pansinin nyo, yung kulay ng sipit niya is blue. And eh, parang blue-green siya, no? And uh, makita mo agad na hindi siya pulahan. So, yun yung kagandahan pag ganito kalalaki na yung similya na nabili natin. Though, medyo may kamahalan yung similya na to. Uh, pero ang kagandahan naman, sigurado ka sa ihuhulog mo. Ito, bulik to. Kasi green, tsaka hindi kulay pula yung katawan niya. Uh, pag pulahan kasi as early as ganitong size, makita mo pulang-pula na talaga yung mga sipit niya. Um, ayaw natin ng pulahan kasi una, uh, hindi siya lumalaki ng talagang malaki and uh, malakas siya manira ng pilapil. Uh, so, ay, matatalo tayo sa maintenance. Ito, ito, bulik na bulik talaga siya. Kasi as early as now, parang yung mga export quality na alimango na, na uh, mini size, no? So, pag lumaki to, dun, um, mas magiging mataas na yung presyo niya and uh, talagang sagad yung laki niya. So, lumalagpas isang kilo yung isang pirasong ganito.